So welcome back again mga ka-native no. So for this video mga ka-native is bibili tayo ng feeds. So ngayon mga ka-native is nagmumotor tayo, no. Dahil sobrang init ng panahon. So dito mga ka-native is dito tayo nadaan sa malaking simbahan mga ka-native, no. Ito yung pinakamalaking simbahan sa Mindanao. Sa Cotabato mga ka-native. Ito. Feel ko Mindanao talaga mga ka-native. Ito yung pinakamalaking simbahan. Yan, as you can see mga ka-native. Yan yung aming Catholic Church dito. So ngayon is pupunta tayo sa mga ka-native sa nagbibenta ng feeds. So update ko kayo mamaya mga ka-native. Magdadrive muna tayo. So yun mga ka-native, no. Nakabili na tayo ng pagkain ng ating mga alagang native chicken. So ngayon mga ka-native is pauwi na naman tayo. So nandito tayo ngayon sa mga kanto mga ka-native. Hindi tayo nag-highway dahil nga mag-vlog tayo. So hanap tayo ng magandang lugar para iwas sa disgrasya mga ka-native. So yung aking nabili mga ka-native is worth of 1,105. So bali yung binili ko ngayon mga ka-native is Integra 1, Integra 2, tsaka Integra 3. Bali 7 na Integra 1, 7 na Integra 2, then 10 na Integra 3. Kahit na marami pa yung Integra 3 natin is bumili naman tayo mga ka-native. Para at least malinis pa. So napakainit dito mga ka-native. So yan yung malaki ulit yung simbahan mga ka-native, no? So di pa yan tapos mga ka-native. So malapit na tayo ngayon sa aming bahay mga ka-native. So sobrang init. So mamaya is bibili tayo ng hammered mga ka-native, no, dahil nga walang hammered doon. So sa ibang tindahan tayo bibili. So napakamahal ng corn grits kasi ngayon mga ka-native. So hindi natin makaya yung presyo ng corn grits ngayon. Sobrang mahal mga ka-native, hindi makaya. So yun, nandito na tayo sa aming bahay mga ka-native. So ibababa muna natin yung mga feeds, then update ko kayo mga ka-native dahil mag-shake tayo ng mga feeds. So yun mga ka-native, so nandito na tayo ngayon sa ating kulungan mga ka-native. So ito na yung ating mga feeds mga ka-native. Yun, yung dalawang supot na yan mga ka-native, yan, tsaka yun, yung kulay pula. So next steps natin mga ka-native is maghahalo tayo. So yung mixing ko dito mga ka-native, so Yung last ko na mixing kasi mga kanative, nag-change ako, bali 7 to 10. Bali 10 na hammered, 7 na organic na feed, ay inorganic, yung synthetic. So ngayon is try natin mas damihan yung hammered, pero wala pa tayong hammered, so hindi tayo makahalo mga kanative. Try natin kung abot yung ano, dahil yung nabili nating hammered lang is 10 ay puros 5 kilo lang. So may natira tayo dito, hindi ko alam kung mga ilang kilo to yun. So timbangin natin yun mga kanative, then try natin haluin kung okay ba yung mas aangat pa rin yung ano, yung synthetic. So tara samahan niyo ako mga kanative. So ito buksan muna natin. Yung wala na kasi sa atin mga kanative is Integra 2. So next natin is kukunin natin yung malaking sako mga kanative. Ito yung ating haluan mga kanative. Yan. Yung ating, so lilipat ko yung camera mga kanative no, dahil gamit tayo ng kiluan sa pag-mix. So para pantay talaga. So yun, napastar natin mga kanative. So bubo na natin to. So ngayon mga kanative is dagdagan natin yung hammer dahil may natira tayo dito. So di ko alam kung ilang kilo to mga kanative no. Ito. Yun. So ito is ilang kilo na ito? 12 mga kanative. 17. So kulang mga kanative no. Hindi siya umabot.
So punta tayo doon sa ating kulungan mga kanative sa kabila. Parang mayroong hammer doon na 1 kilo. So titingnan natin kung nandoon pa. Kaya mga kanative, samahan niyo muna ako. Doon tayo sa ating mga Muscovy duck punta. So yun mga kanative, nandito pa nga yung hammered pero maliit lang pala to. Hindi abot na 1 kilo. Parang half kilo lang ito mga kanative. So babalik na tayo. So ngayon mga kanative is try natin ihalo itong tira-tirang mga feeds. Napakamahal kasi ng feeds ngayon mga kanative. So yung ano natin mga kanative is 16 lang mga kanative, no? Bali one man yung ating hammer is 9 kilos lang. So haluin na natin din, dagdagan natin mamaya mga kanative, mamayang hapon. So hindi masyadong mainit yung panahon dito mga kanative, umabot ng 43 degrees Celsius. So haluin natin. So, mas lumalamang talaga yung synthetic mga kanative, no? So yung gagawin natin dito mga kanative is 15 by 7. Ay hindi.
Dagdag tayo ng tatlo, bali 13 by 7 mga ka-native yung gagawin natin. So lamangan natin ng isang, mas lalamang yung hammered kaysa sa synthetic. So yun mga ka-native, is hanggang dito lang muna yung video na ito. Sa mga di pa po dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated sa Gregory Native Chicken Backyard. So yun sa mga natatanong ng feed, so ito yung video ko para sa inyo mga ka-native. So yun, maraming salamat mga ka-native, no? Ito na yung ating nahalo. Yun, as you can see mga ka-native, ayan. Yan. Mas lalamang talaga yung ano mga ka-native, oh. Yung ang tawag dyan, yung tiklawan. So yun mga ka-native, as you can see naman. Yan. So yun mga ka-native, is hanggang dito muna. So shout out kay Sir JR Magsayo, then kay Sir Donna, kay Kachiducks Farming, kay Katreasure, kay Manila Vlog, yung nag-aalaga ng pato. Kalimutan ko ni Sir ba si yung nag-graduate na ano basta yun sir. Shout out sa iyo sir, alam mo kung sino ka. So yun, hanggang dito lang muna yung video na ito. So maraming salamat mga ka-native.